Ang sinabi ko ho sa... So bakit ko kailangan bastusin yung pagkain ng mga mahihirap? Mahihirap. Mahihirap. To. Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain? At kung babastusin ko man ho talaga yung pagkain ng mga mahihirap, eh di ho sana ang sinabi ko ho sa mga videos na ginawa ko, eh ganito. Ganito pa.
Iba na lang, iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Ganito pa.
One, two, three, go.
Why are you gay?
Iba na lang. Iba.